Hello, good morning, maayong buntag. For today's video kay ari na man gid kita diri sa suba, mga maring. Ipakita ko sa inyo kung paano kami manglaba diri kung diri kita sa probinsya, no? Ang buhay probinsya. Siyempre magdala gid kita og atong labador kay diri man kita maglaba sang atong mga damit, mga maring, di ba? O si Motherhood din, o sumama din si Motherhood maglaba.
Mao ni ang buhay probinsya, mga maring. Ma, kung malapit ka lang diri sa suba, ah, wa gid problema og tubig kung manglaba ka, mga maring. Oy, pag gusto ka lang gayud kaayo diri, kanindot kaayo ba.
Magfista lagi ang suba, mga maring, kay kadamo man pud sang imong mga kaupod diri nga manglaba ba. Sus, kanindot. Tapos habang ikaw naglalaba, tapos maglangoy-langoy ka dira sa malamig nga tubig, ah, perti gid kaayo, mga ring. Oy, hayahay kaayong kinabuhi, oy. Okay kayo. Tapos kaning labador amo ning aton gamiton kay diri kita magsabon sang aton nga mga dag- damit. Tapos kadali lang pud ani kay mahuman, mga maring, kay habang ikaw nagsabon, ah, pagbunlawan dayon nimo didto sa suba, ah, kadali lang kaayo, mga maring, oy, mahuman lagi. Sobra pa sa washing machine, wa pay wa pay kas kay tubig ug wa pa gyud og bayranan sa kuryente, di ba? Ayos kayo. Diri lang pud kami banda, mga maring, kay mayo ni diri kay kuan ba nang landong, dili kay mainit dira kung ikaw dira magpwesto sa imo nga manglaba ka. Si mother pud hod daw kuno kay manglaba pud kuno siya sining kunti niya nga labhanan, iya kuno inilabhan dira kay para kay namimiss daw din niya ang iya nga buhay probinsya ba nga manglaba siya. At ops, ops, dahan-dahan lang, mga mother, kay danlog ba yan na dira ang mga bato-bato, mga mother, ma-slide ka mo dira, mga mother.
Tapos kung muanhi mo diri sa suba, mga mari, magdala na lang po dayon mo og mga sabon og shampoo kay diri na lang po dayon kita mangaligo ba kay para kumpleto na dayon ang atong kaligo. Kay maglangoy-langoy, habang maglangoy-langoy kita dira, kanindot kayo, wa gid kamo sinadra na ila, mga maring, sang akon nga nga akon nga suba. Suba-suba lang nako na, mga maring, joke lang. Ang mga bata kay ka-enjoy pud gid kaayo sini sa mga bata ani ba kay magpapalit gid og salbabida kuno lagi kay para mag ano ba, floating floating pa pud daw sila ba, di kay sila maglangoy-langoy. Kay ang ila gusto mag floating floating daw sila sa suba, magpaagos-agos ani. Kung maagos sila dito sa dulo ay ambot na lang gyud. Diri man pud na sila sa di kayo lalom, mga maring, may naman pod na dry lalom, may napod og mabaw. Hay, nakamimiss talaga ang ganitong buhay, no? Ang sarap talaga ng feelings, mga maring, kanindot gid kaayo ba. Napakagandang tanawin. Tapos na habang ikaw ay naglalaba, maliligo. Habang maliligo ay kumakain. Naiwan ko ang pagkain namin na doon sa taas. Hindi na na baba.
Masarap sana nga habang ikaw nang laban, kumakain dyan, ay kalami kayo, mga maring.
Tapos
kay umuulan, mga maring, oh, ito si Maring Yumi nagtago sa payong kay matakot mabasa. <laughs> Butangi, joke lang. Kanindot ani nga feelings, mga maring, habang naliligo kayo sa suba or sa dagat, umuulan, ah, kanindot kayo, oy, mas lalo pang lumalamig ang tubig nito. O, di ba? Perting kalamia gid kayo, mga maring, ay. At mabuti naman nakapag-isip si J M nga pagdalhan kami ng pagkain dito sa baba kay nagugutom na kami. O di ba ka-bright kay nga bata nakapag-isip? Okay kayo. Good job. Tapos naman kita nagkapanglaba, mga maring, ah, maligo na kita sini, mga maring, oy, kay daw kanindot na gid kayo ikaligo, mga maring, ah, ani nga suba. And that's all for today. Thank you for watching. Bye.